Hay nako, ito nga yung naging eksena ng mag-ina dito sa mansyon ngayon. Ito naman lahat ng na-harvest natin today.
Wow!
Pagpasok pala nagkakagulo na ang pack members kasi naman meron pala nangungulit sa kanila. Syempre, walang iba kundi itong kanilang mommy. Ayan, nginangat-ngat-ngat-ngat nga po sila at nanggigigil na naman siya sa kanya mga junakis. Well, wala naman kasing iba nangungulit sa kanila palagi kundi itong mommy lang din nila. Kaya naman talagang buhay na buhay din ang dugo ng ating pack members. Pero ang pack nga natin for today ay itong si Snowy.
Pero
Kaya naman ayan, pinalabas na siya ni mother at grabe talaga bilog na bilog ang ate mo. At unahan ko na nga yung mga magsasabi na paulit-ulit na naman yung video.
siyempre
Pero sabi nga namin sa inyo, iisa-isahin natin silang suklayan dahil shedding season, kita nyo naman. So meaning kada video, iba-ibang pack members yung ating tatanggalan.
so
Opo, same nga lang nasusuklayan pero magkakaiba yung personality nila at iba't iba yung way ng pagsusuklay at yung pagkakahirap sa pagsusuklay, be.
ayan
Ayan nga, hinugutan na siya ni mama at ito nga yung nakuha niya, sobrang dami agad, diba? Ibig sabihin talagang ready to harvest na itong kanyang balahibo. Kasi talaga nga nakaangat na po siya at kailangan mo na lang talagang tanggal-tanggalin. Mabait naman magpasuklay itong si Snowy, nga lang talagang may kakulitan din siyang taglay. Which is normal, normal na nga sa mga husky. Ito kasi si Snowy, pumapayag naman siya na suklayan siya.
Kiss.
Yun nga lang, talaga mas gusto niya lumabas ngayon kaysa magpasuklay. Tapos kapag nga ganito na nakahiga siya, minsan talagang tumitikangkang siya or tumitihaya siya at nakikipagkulitan. Pero gaya nga ng sabi ko, way niya lang yun para makipagkulitan talaga.
Anyways,
Anyways, ayun na nga, tuloy nga ang pagsusuklay kay Snowy kahit tumayo na nga po siya. At ito na lahat ng nakuha sa kanya so far. Si Snowy talaga yung pinaka nakakatuwang suklayan kasi akala mo talaga nag-harvest ka ng bulak.
paano
Ano ba naman kasi te, puting-puti talaga yung balahibo niya kasi nga sobrang linis niya sa sarili. Kaya naman ganito yung kaputi yung nakukuha ang balahibo sa kanya. Tapos sobrang kapal pa nga ng balahibo na tatanggal kaya naman talagang parang bulak, para na nga ding ulap. Maya-maya nga pumasok na yung kanyang kuya at ayan nagsasabi naman siya ng paglabas sa kuya niya. Pero di nga siya pinansin kasi hindi naman talaga oras ng paglabas.
maya
Maya-maya nga humilata na ulit siya, o diba? Nangungulit-ngulit na naman po siya. Pero ngayon no choice talaga siya at nagpapasuklay na. Mukha nga rin panot na siya kasi nga madami na rin tayo natanggal na balahibo sa kanya at ganyan nga po yung itsura niya kapag natanggalan mo na.
mukha
Mukha siyang butas at yung part na butas, yun yung mga natitira na talagang balahibo at yung part naman na makapal pa, yun yung kailangan pa nating tanggalan.
parang
ten percent pa lang ng balahibo niya yung natatanggal natin pero grabe sobrang dami na nga nang nasa sahig. Lalo na siguro kung matanggal natin to lahat ngayon, pero yun nga lang yung ibang parts ng body niya hindi pa talaga ready. Ibig sabihin magkakaroon nga ng ilang session ng pagsusuklayan para kay Snowy. So tatanggalin lang natin ngayon yung mga ready na nga matanggal at hindi natin pwedeng pilitin yung mga nakakabit pa talaga kasi syempre masasaktan nga po sila. Ito nga nag-uumpisa na naman si Snowy maglikot-likot, o diba kala mo talaga bulating inasinan. Grabe naman kalusog tong bulate na to, ang dami naman nakain sa ilalim ng lupa. Para na nga lang sila naglalaro ng mommy niya, talagang paikot-ikot at pahila-hilata sila ngayon. Ganito kasi talaga yung way ni Snowy ng paglalaro at paglalambing kahit nga kanino sa amin.
Yun.
Basta nga pumasok ka sa loob ng room niya, ganyan ang gagawin niya. Talagang hihiga agad yan at maghihila-hilata. Gusto rin kasi niya na kinakamutan siya or yung mga belly rubs na ganyan. Kaya naman umihiga siya ng ganun para mas madali nga siya makamutan. And kung mapapansin nyo rin nga, at hindi lang kulay white ang balahibo na nasa sahig, meron din konti na black. Syempre yun nga ay dahil si Snowy ay piebald husky at yung mga part na itim or yung mga spots niya na itim kapag nag-shed or natanggalan ng balahibo ay talagang kulay black din yung natatanggal syempre. Kaya naman kung mapapansin nyo, yung mga balahibo na nasa sahig, mixture yan ng kulay black and white. Dito nga talaga nalagyan pa si Snowy ng balahibo sa bibig at di niya yun bet.
Dito
Kaya nga ayan, tinanggalan rin siya ni mother niya at ni Ate Charmaine. Kaso habang tinatanggalan nga siya, talaga nangungulit din siya. O diba, puro kalokohan din talaga. Ito naman na so far yung nakuha sa kanya, and sa totoo lang malunti pa po yan. Siguro nga ay twenty-five percent pa lang to ng balahibo niya.
kasi niya.
Sinasabi ko talaga sa inyo itong si Snowy kung mag-shed sobrang lala at sobrang dami. Pero yan lang nga muna makukuha natin for today kasi hindi pa ready na matanggalan yung ibang parts ng katawan niya.
Niya.
Ayan nga at bumalik na siya sa kanyang room. Very good nga siya kasi sumilip lang siya kina Cyber at Malia tapos dumiretso na rin nga siya sa kanyang room. Napalipat na nga si Snowy dito sa medyo padulo kasi alam nyo ba medyo lamigin din kasi talaga siya. At ito na nga po lahat na nakuha, iniipon-ipon na siya ni Mama.
Siya.
Tingnan nyo talagang may mga spots din na black. Sa dami nga ng balahibo na to, parang pwede pa tayong bumuo ng isa pang Snowy. At syempre piebald din kasi meron yung spots-spots na black to. At ito na nga po lahat, tuwang-tuwa nga kayo makita na ganito karami nakukuha natin. Tuwang-tuwa din naman si Mamang laro-laruin to.